Good morning po sa ating lahat. Andito na naman tayo sa ating farm dito sa Tagaytay. Ipakita ko guys sa inyo itong tanim naming sili. O, ayan guys. Sinong may gusto? Ayan, maraming bunga guys. O, dami pa ang bulaklak. Ayan guys. Ang ganda pag may tanim kayong hindi na tayo bibili sa market kasi kamahal-mahal ang sili ngayon. Ito yung sili na ano, yung maliliit. Ayan guys. Dito tayo sa kabila. Dito yung ano eh, yung mahahaba na sili. Pwedeng pangsigang. May kamatis pa guys. Talong. Ayan. Yan ang sili guys. Ito, ayan ang daming bunga guys. Pakita natin dyan sa ilalim. Ayan. Yan ang pwedeng pangsigang. Oh, ayan guys, maraming bunga. Kapag may bakanteng lote kayo guys, pwede namang taniman natin. Para hindi na lang tayo bibili lagi sa market, kamahal-mahal ang gulay. Oh, ayan guys. Daming bunga. Wow, ito yung taban. Bell pepper.